This is that bread which came down from heaven. Not as your fathers did eat manna in the wilderness and are dead. He that eateth of this bread shall live forever.
Alam mo ba kung bakit napakahirap magpatawad? Marahil dahil minsan, hindi lang galit ang iniwan ng nakasakit sa atin, kundi takot, lungkot, at tiwala na durog na durog. Kapag naalala mo ang sakit, parang sariwa pa rin. At minsan, sinasabi mo sa sarili mo, hindi niya deserve ang kapatawaran ko. Pero narito ang tanong, kaibigan. Kapag hindi mo, hindi tayo nagpapatawad, nagpatawad, sino ba talaga ang nakakulong? Ang taong nanakit ba? O tayong patuloy na nagdurusa sa bigat ng sama ng loob? Minsan, ang hindi pagpapatawad ay parang pag-inom ng lason. Pero umaasa kang yung nanakit sa'yo ang mamamatay. Ngunit sa totoo lang, ikaw ang unti-unting nawawasak. Ang pagpapatawad ay hindi tanda ng kahinaan. Ito ay tanda ng lakas, ng pananampalataya, at ng pag-ibig ng Diyos. Ngayong episode, pag-uusapan natin kung paano nagiging daan ng kapayapaan ang pagpapatawad at kung bakit ito ay isa sa pinakamagandang biyayang kanyang ibinigay o ibinigay ng Diyos sa puso ng taong marunong magpakumbaba. Ang pagpapatawad ay hindi simpleng emosyon, kundi isang desisyon. Ito ay proseso. Hindi ito nangyayari overnight. Minsan, kailangan mong umiyak ng paulit-ulit hanggang sa maramdaman mong unti-unti nang gumagaan ang dibdib mo. Spiritually, ang pagpapatawad ay pagtulad sa puso ng ating tagapagligtas. Siya, na walang kasalanan, ay pinatawad pa rin ang mga nagpako sa kanya sa krus. Sabi niya, Ama, patawarin mo sila, sapagkat hindi nila nalalaman ang kanilang ginagawa.
na ating mababasa sa Lucas chapter twenty-three verse thirty-four. Kung si Jesus nga ay nagpatawad sa gitna ng pinakamalupit na sakit, kaya din nating magpatawad sa kabila ng ating sugat. Psychologically, ang paghawak ng galit ay nakakapagod. Ito ay stress, anxiety, at minsan physical pain pa. Pero kapag pinili mong magpatawad, pinipili mong palayain ang sarili mo. Kapag natutunan mong magpatawad, mararanasan mo ang tunay na kapayapaan na hindi kayang ibigay ng mundo. Ang pagpapatawad ay hindi ibig sabihin na tama ang ginawa ng iba. Ito ay pagsuko ng karapatan mong gumanti at pagbabalik loob sa Diyos at ibigay sa Kanya ang hustisya na ating mababasa sa Efeso chapter four verses thirty-one hanggang thirty-two. Alisin ninyo ang lahat ng kapaitan, galit at sama ng loob at magpatawad kayo sa isa't isa gaya ng pagpapatawad sa inyo ni Kristo. Sa Matthew chapter eighteen verses twenty-one hanggang twenty-two, tinanong ni Pedro si Jesus, Panginoon, ilang ulit kong patatawarin ang aking kapatid na nagkasala sa akin? Hanggang pitong ulit ba? At sumagot si Jesus, hindi hanggang pitong ulit, kundi hanggang pitumpung ulit na pito. Ang ibig sabihin, walang hanggan ang pagpapatawad. Ang puso ng Kristiyano ay marunong umunawa dahil alam niya kung gaano rin siya pinatawad ng Diyos. Sa Doktrina at Mga Tipan, Section sixty-four, verses nine hanggang ten, malinaw na sinabi ng Panginoon, ang taong hindi magpapatawad sa kanyang kapwa, sa kanyang puso, ay nagkasala sa harap ko. Hindi ito parusa, kundi paalaala na kapag tumatanggi tayong magpatawad, tayo mismo ang humaharang sa ating sariling pagpapala.
Ang tunay na pagpapatawad ay bunga ng pagmamahal. Hindi mo kailangang hintayin ang sorry bago ka magpatawad. Ang Diyos ay laging handang magpatawad. Ang tanong, tayo rin ba? May dalawang magkaibigan, si Rina at si Liza. Isang araw, nasaktan ni Liza si Rina ng labis sa pamamagitan ng maling paratang. Matagal silang di nag-uusap. Araw-araw, dinadala ni Rina ang sakit hanggang sa napansin niyang siya lang ang laging malungkot. Isang gabi, nanalangin siya. Panginoon, pagod na akong magalit. Turuan mo akong magpatawad. Kinabukasan, nakasabay niya si Lisa sa simbahan. Hindi siya nagsalita, pero ngumiti siya. At doon niya naramdaman ang unang hinga ng kapayapaan. Mula noon, natutunan niyang hindi mo kailangang manalo sa bawat laban. Minsan, kailangan mo lang manahimik at magpatawad. Dahil sa puso na marunong magpatawad, doon dumadaloy ang biyaya ng Diyos. Walang totoo o matatag na pagpapatawad kundi hindi mo na aaminin na nasaktan ka. Kailangan mong hanapin ang sakit at isuko ito sa Diyos. Kapag binuksan mo sa Diyos ang sugat ng puso mo, Siya mismo ang gagamot nito. Hindi mo kailangang kalimutan ang nakaraan para magpatawad. Piliin mo lang huwag hayaang kontrolin ng alaala ang puso. Forgiveness is not erasing. It is releasing. Kapag pinili mong magpatawad, binubuksan mo ang pinto ng kapayapaan. Kapag pinili mong bitawan, mararanasan mo ang pagmamahal ng Diyos ng mas malalim.
Alam kong mahirap, lalo na kung ikaw ang iniwan, niloko o pinagsamantalahan. Pero tandaan mo, hindi mo kailangang magpatawad ng mag-isa. May Diyos na tutulong sa iyong palambutin muli ang pusong matagal nang nanigas sa sakit. Kapag natutunan mong magpatawad, hindi lang ikaw ang gumagaling, pati ang mga tao sa paligid mo. Ang ngiti mo, mas totoo. Ang panalangin mo, mas buo. At higit sa lahat, ang puso mo, mas malapit sa Diyos. Ang taong marunong magpatawad ay nagiging higit na kawangis ni Kristo. Ngayong linggo, subukan mong banggitin sa iyong panalangin ang pangalan ng taong hindi mo pa kayang patawarin. Sabihin mo lang, Panginoon, tulungan mo akong magpatawad. Hindi mo kailangang maramdaman agad. Ang kailangan mo lang ay simulan. At sa oras na iyon, mararanasan mo ang sinabi sa Mosiah chapter two verse forty-one. Ang mga sumusunod sa mga utos ng Diyos ay laging masaya dahil alam nila na sila ay nasa kanyang mga kamay. Mga kapatid, natutunan ko sa sarili kong karanasan, ang pagpapatawad ay hindi simpleng bagay. May mga taong nanakit sa akin, pero nang pinili kong patawarin sila, doon ko naramdaman ang tunay na kalayaan. Hindi ako bihag ng nakaraan. At sa lahat ng ito, natutunan ko. Kapag natutunan mong magpatawad, nararanasan mo ang puso ng tagapagligtas. Mga kapatid, maraming salamat sa pagsama sa araw na ito. Ako po si Brother Dave at ito po ay aking ibinabahagi sa pangalan ng ating tagapagligtas at manunubos na si Jesucristo. Amen.